Hi loves! Ayan, so ubos yung aming iced coffee, kaya mag-brew-brew ulit kami. So dalawang malaki. So kunin mo nga yung ano, French press, yung lalagyan natin ng iced coffee. Ayan, antayin natin mag-brew yan mga loves. Ayan, yung first brew natin, yan siya. Mamaya titignan natin kung good shot. Ayan, good shot yan. Good shot. So yan, Moka Pot yung ginagamit namin sa pag-brew ng coffee namin dito sa Vines Coffee mga loves. So, tsaka na lang ang espresso. Pero parang ayoko mag-espresso. <laughs> Masasayang kasi yung mga kape natin, 'di ba, na gagamitin for calibration, 'di ba? Tsaka mapapataas yung ating pricing ng coffee. But anyway, maganda naman, tsaka masarap din naman yung coffee using Moka Pot mga loves. Yan, close to espresso din yan. And then ito, medyo late lalabas kasi medyo late namin siya nilagay. Yan. So, pag bibili pala kayo nito, loves, nasa yellow basket, kailangan nyo ng conduction plate, guys, ah. Conduction plate, tapos ito, pang filter nyo. And then, syempre, yung coffee ninyo, fine size. Okay? So, yung ginagamit ko sa coffee is, wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung for our iced coffee, yung Benguet Arabica. Yung grind niya is fine, roast niya is dark, and then 1 kilogram to mga loves. Yes, dark yung ano, para matapang yung ipapalabas niyang kape. Ayan, i-close natin yan kasi mapupuno yan. Tapos ito naman yung next. Pag napuno yan, tanggalin na natin. So, ganon. Oh, ang bango. Ang bango niya. I like it. Ang bango, the aroma. So, yun lang. Check yellow basket.